Good morning mga ka-farmers. Welcome po ulit dito sa ating channel. <clears throat> Ayan, uh, kumusta po lahat? So pasensya na kayo mga ka-farmers kung halos one week po na wala akong update uh, sa aking talungan. Dahil uh, <clears throat> nag, na, nagkatrangkaso ulit ako mga ka-farmers, no. So ngayon lang bumubuti-buti yung aking uh, kalagayan. Dahil uh, <clears throat> sa sobrang pagod na rin siguro mga ka-farmers. So hindi na po kinaya ng aking katawan. So wala po akong update sa pang siyam na harvest. So ito pala yung ano uh, uh, aking talong na unang tanim. So ayan, uh, ganyan na po siya kayabong mga ka-farmers. So mapapansin nyo, uh, kakaunti lang po yung kanyang mga bunga. So pero uh, unti-unti na rin po ulit uh, dumadami yung kanyang mga bulaklak. So hindi ko na rin po ito nabawasan yung kanyang mga sanga. At uh, hindi ko na rin po ito natapos sa pagpatubig nung nakaraan dahil uh, so nagpahinga muna ako. At nung nakaraang harvest ay pinaharvest ko lang uh, sa aking bayaw at saka <clears throat> kumuha lang siya ng tao na aalalay sa kanya. Ayan mga farmers. Oh. So bali isang linggo na rin po itong walang spray itong aking talong. Ayan kung mapapansin nyo. So okay pa naman siya. So bali <clears throat> kakatapos ko lang po mag-harvest dun sa may ampalaya. So dito na ulit ako mag-harvest sa uh, pangalawang tanim. So ayun, kung mapapansin nyo mga ka-farmers, uh, hindi ko pa ito sinira ang uh, unang uh, bali pangalawang tanim ko nito nung pang, uh, ampalaya. So nung two thousand twenty-three pa po ito. So ayan, buhay pa naman yan sila mga ka-farmers. So, so pero ano na, uh, di ko na po yan napipitasan dahil wala na rin ang pambunga na uh, maganda. So karamihan yung mga bunga niya ay maliliit. So minsan ay inaharvest lang yan at saka uh, pinamimigay lang. <clears throat> So dito bali uh, pang tenth harvest na mga farmers, no, dito sa may pangalawa kong tanim. So ito naman yung sana yung land prep ano ko, so hindi ko pa yun natapos sa pag-araro. So tatamnan ko po ulit ito ng talong na Calixto F one dahil uh, meron pa po ako dong punla. So wala, hirap talaga mga farmers, no, kapag uh, <laughs> solo flight tayo. So ayan, mapapansin natin mga farmers, maganda pa rin siya mga farmers, no. So bali one week din ito na hindi na abunuan at saka bali one week na rin po na hindi ako napag-apply ng insecticide dito. So sa awa ng Diyos, uh, okay pa rin naman siya mga farmers, no, kahit one week na hindi tayo nakapag-apply. Ayan, uh, siguro naawa nga talaga yung Diyos sa atin dahil uh, ito yung nangyari. Uh, nagkatrangkaso ako.
<clears throat> So hirap mga farmers, halos na masolo natin yung trabaho. So kapag uh, hindi naman tayo magtanim o hindi rin magtrabaho, wala rin, wala rin tayong income. So wala tayong kikitain kapag nasa bahay lang. So kailangan talaga na ano lang, <laughs> chill-chill lang sana yung trabaho natin mga farmers. Kaya lang kahit sa, sa tawag na chill-chill, so hindi kinaya ng aking katawan. Ayan, hanggang dito pa yun sa taas mga farmers. So, so mga gaya yan, mapapansin nyo, sa loob ng isang linggo hindi sila nakatikim ng abono. So okay pa rin. So may konting sili rin dito akong tanim. Ayan, oh. So maya maya siguro darating na rin po mga farmers si Bayaw. So siguro uh, uh, nag-ready lang po doon ng almusal. So nung pang siyam na harvest, so ano lang siguro yung nakuha ko dito mga farmers, so mahigit isang daan. Uh, siguro nasa one forty. So so uh, ano na rin, so, uh, marami-rami na rin, at saka kasi kasama na rin po yung total dun sa kabila. So ewan ko lang dito ngayon kung ilang kilo yung mapipitas ko. So mag, ano pa rin naman yung mga ano niya mga farmers, yung mga bunga, ayan oh. Hindi lang halos pansin. So, kailangan na rin po kasi ito lagyan ng balag dahil uh, hirap mag-spray. Lalo na po may dalang ano uh, hose kasi uh, power sprayer po yung gamit mag-spray dito. So hila-hila po yung power uh, yung hose ng power sprayer, so sumasablay po sa kanyang mga sanga sa kanal. So yung iba ay nahulog na rin din po yung kanyang mga bulaklak. So kailangan talaga na lagyan ng ano balag, lalo po dito mga farmers sa katapusan na ano plat, dahil uh, lumiit po yung distansya ng kanyang tabla. Ayan, wala na, wala na siyang daanan mga ka-farmers. So kaya hirap po mag-spray. Uh, kapag dumaan ka dito sa gitna, uh, minsan halos madapa ka na dahil uh, namamatid po yung mga sanga niya. So mag-harvest lang ako mga ka-farmers, no. At uh, buti na lang ngayon at uh, makulimlim. Ayan. Akala ko nga kagabi umulan, so hindi naman pala. So hindi pa ako na uh, fully recovery mga ka-farmers, no. Medyo uh, may kunting sipon tayo at kunting ubo. So kulang lang siguro ito sa papawis. So <laughs> sana gumaling na lang tayo agad mga farmers dahil uh, maraming trabaho na naghihintay sa akin dito. So yan, uh, update ko na lang po kayo mamaya pag natapos na po ako mag-harvest. So update mga ka-farmers, uh, <clears throat> bali kakatapos ko lang po mag-packing. Uh, So ito na po yung kabuuan uh, napitas namin sa uh, pang tenth harvest. So ito pong apat na bundle ay tag <clears throat> fifteen kilos po yan mga farmers. So bali puno po yung plastic. So bali anim po yan. So ayun po yung dalawa. So <clears throat> iba naman po kasi ito yung nag-order. So bali biyahe naman po ito sa Boracay. So <clears throat> pinagkasya ko lang po mga ka-farmers sa mga nag-order sa akin. So bali ninety kilos po yan yung uh, tag fifteen kilos. So bali anim. So ito naman po yung uh, tag ten kilos, uh, two, four, six, eight. So bali eighty uh, plus ninety, so one hundred seventy. At uh, ito po yung uh, bali six kilos. So <clears throat> yung class A niya po ay one hundred seventy-six kilos. So plus po yung class B niya na uh, ayan, one, two, three. So anim na kilo naman po itong uh, isa. So parehas po dito. So thirty-six kilos po yung class B. So yung dalawang bundle po yan mga ka-farmers ay uh, pitas ko po yan dyan sa uh, matanda ko ng talong. So hindi naman po masyadong matanda. So talagang bumaba po yung harvest niya dahil uh, uh, hindi ko na po yan napatubigan. So hayaan na lang po yan at uh, focus na lang po dun sa may malapit sa balon. Yun na lang rin po yung aalagaan. So bali maghihintay na lang din ulit ako dyan ng ano uh, ng ulan. So mga May pa yung ulan, so bago iraton. So hayaan ko na po yan yung maglagas yung kanyang mga dahon. So kapag uh, umulan na po ng isang beses sa buwan po ng May, ay dyan ko na rin po umpisan sa pagraton para mamunga ulit siya ng maganda. So hayaan ko na lang yan. So hindi na po uh, papatugi, papatubigan at hindi na rin aalagaan. So <clears throat> sana wag lang po na kumalat yung kanyang mga thrips dito sa sili. So ano na, so kahit uh, pupull out ko na rin po itong sili mga farmers dahil uh, unti-unti na rin uh, naging mura yung sili po dito, dito sa amin. <clears throat> Pero uh, ano ko lang yan, kung hindi po siya bababa sa fifty kilos, uh, fifty per kilo. So tutuloy ko lang po yung pag-alaga dahil marami pa naman siyang bunga. So iniintay lang po yan mahinog. So uh, ngayon na nagiging twice a week po siya yan, uh, may nag-order po kasi. So bali namitas po si Abayaw dyan. So nakaraan, so nakakuha kami dito ng forty kilos. Uh, hindi ko na po na mabilang kung mga ilang beses na po uh, napitasan. At saka ganun din po sa ampalaya ko, kaunti lang na rin po yung napitas ko dahil uh, wala na mga farmers no, hindi ko na masyadong ano, uh, maalagaan dahil uh, <clears throat> uh, nagkasakit nga po tayo. So ayun, balik po dito tayo sa pitas ko na pang sampung pitasan. So ang uh, good nyo po kanina mga farmers ay one hundred seventy-six. So plus po yung thirty-six. So lagay natin na uh, two hundred plus po yung sixty-six sa uh, good at saka last B I. So nagtotal po siya ng uh, two hundred twelve kilos. So sa pang sampung pitas. So hindi po kasama itong uh, dalawang bundle na to. So dahil uh, bunga po yan dyan sa four hundred fifty kapuno. <laughs> So yan na po yung pinakamababa kong harvest ngayon sa Uh, di ko na po mabilang o pang eighteen or nineteen harvest na po yan. So yan na po, twenty kilos na lang yun. So mahigit din naman kasi uh, meron doon na hindi na isama sa pag-packing. Uh, So ito na lang, uh, focus na lang po doon mga ka-farmers sa pag-alaga sa kabila. So ito yung kanyang mga reject, ayan, yung mga masyadong maliliit mga farmers. Oh. So pwede pa naman siyang magulay, and gugulayin lang po yan. So ayun, nagpitas po kasi doon ng sili. So bali seven kilos lang naman yung order. So pagkatapos nun ay hahakotin na lang po namin ito palabas. So ngayon uh, medyo uh, uh, ano kami, maaga-aga na natapos. Di tulad pong nakaraan, so mga alas otso, alas siyete kami bago mag-deliver sa market. So ngayon uh, mas okay. Uh, maliwanag pa siya mga farmers, no. So ayan, uh, bali hanggang dito na lang po mga ka-farmers at uh, ayan, maraming maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. Uh, God bless po sa lahat at saka happy farming.